Madilim at tahimik ang gabi sa isang baryo sa probinsya. Si Nena, isang batang babae, ay naglalakad pauwi mula sa bahay ng kanyang lola. Habang dumadaan siya sa lumang sementeryo, biglang may narinig siyang mga yapak sa kanyang likuran. Lumingon siya, ngunit wala siyang makita. Bumilis ang tibok ng puso ni Nena. Naramdaman niyang parang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Binilisan niya ang kanyang paglakad, ngunit mas naging malakas ang mga yapak na naririnig niya. Ngayon ay tila mas malapit na ito. Sa kanyang takot, tumakbo siya pero naramdaman niyang may humawak sa kanyang braso. Nang lumingon siya, isang matandang babae, puting-puti ang buhok at may malalim na mga mata, ang nakatingin sa kanya. "Huwag kang matakot," bulong ng matanda. "Matagal ko nang hinihintay ang pagkakataong ito." Bago pa makasigaw si Nena, nawala na ang matanda, ngunit naramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Sa tuwing lumalakad siya sa sementeryo mula noon, lagi niyang nararamdaman ang presensya ng matanda, na tila laging nagbabantay sa kanya.